Namili muna ako ng mga gulay, mga lalabs.
Oh, Wow, ang yaman.
worth 2 million lang. Dalawa lang ang zero sa million.
Ouch.
In short, 200 pesos lang.
Ganun.
Ang lulutuin ko ngayon ay sinigang sa kamatis na manok.
Sana all.
CTC means chicken tomatoes cooking.
Wow.
Imbento mo na naman. Ayan. Pipino, okra, sayote, Baguio beans, at saka mga sangkap rekado.
Parang may kulang.
At syempre yung kamatis.
At
may kalabasa pa pala.
Ha?
Tagalog pala muna tayo ngayon kasi para maintindihan naman ng mga Taga-Luzon.
Bulol naman.
Especially sa mga kamag-anakan ko dyan sa Bicol at saka sa Maynila.
Uragon ka pala.
At maging sa buong Pilipinas.
Buong mundo kamo.
Ayan, at ihanda ko na yung kamatis. Wala pang 1 kilo.
Dami naman.
And then kalahating manok.
Ang kuripot.
Kalahati lang para matipid naman sa ulam.
Ganon.
At yung natira eh para kinabukasan naman.
Ang galing.
Pasensya na nga pala kayo mga kaibigan at wala akong kusina. Wala na rin akong lababo. Sira na po yung kusina namin.
Kawawa naman.
Ito at lamisa lang po yung ginagamit ko. Okay pa naman basta makapagluto lang. Ika nga sa mga bisdak, importante buhi. Hinihiwa ko nga pala ng maliliit yung mga manok. Yung tamang pang isang serve lang. Alam nyo na, inutang lang.
Kaya pala.
Shout out nga pala dun sa mga hindi ko pa nababayaran. Sa katapusan na lang po. Yari ka. Hiniwa ko na rin ang mga kamatis. Maliliit lang para matanggal yung mga buto niya. Para makaiwas sa appendix. Pero sa iba, sinasama nila yung buto. Pero syempre, iba-iba naman tayo ng mga cooking style, di ba? Pero alam nyo ba kung anong tribo ang may pinakamasarap magluto ng ulam? Wala pong iba kundi mga Ilocano. Ilocano po o kaya mga Kapampangan. Sa akin lang po yun, ayon sa aking mga karanasan. Mapagulay man yan o karne, sila yung pinakadabis magluto. Wala po silang katulad pagdating sa kusina. Pero actually, ako po eh Bicolano, hindi po Ilocano.
Uragon po.
Ang abilidad naman ng mga Bicolano, pagdating naman sa mga pagluluto ng mga ginataan, lalo na po ng mga pagkaing maanghang. Ika nga sa mga Bicolano, masira na yung bahay mo ng bagyo, wag lang yung tanim nilang sili. Yes, opo, hindi po sila nakakakain ng walang sili. Sikat sa amin yung tinatawag na Bicol Express. Laing o kaya mga wild gabi. Kaya nyo po makakain na yung makating gabi kasi sa sobrang anghang.
Ganun?
Magtadtad na nga lang tayo ng sangkap rekado. Luya, hindi ko na binalatan. Pinukpok at saka tinadtad ko na lang ng maliliit. Nasa balat daw yung sustansya eh. Kala mo yun. At pagkatapos, mga sibuyas naman. Ginamitan ko na ng magic para mas madali. Hindi mo napansin oh.
Ah!
Na-distract ka yata sa ingay ni host. Ayan, at magpainit na tayo ng langis. Iisa-isahin na natin gisahin yung mga sangkap rekado. Grabe, kita nyo naman, pati langis nagtitipid.
Walang pabili kahit 1/4. Unahin natin yung luya. Isunod po natin yung bawang. Panghuli po natin yung sibuyas. Ayan, at makukumpleto na. Pampinali itong sibuyas. And then haluin po natin ng maigi mga lalabs. At kapag medyo nag-brownish na siya, dahan-dahan na rin natin isalang yung manok. At pagkatapos haluin po natin ng maigi. Hanggang sa pakiramdam mo nagisa na po yung lahat ng manok. Ayan, at gisahin po muna natin mabuti yung manok mga lalabs. Haluin po natin ng haluin para hindi masunog yung ilalim. Lagyan na natin ng kunting bitchin, kunting asin, at lagyan na rin natin ng 2 basong sabaw. 2 baso lang po mga kaibigan. At syempre, pagkatapos ng lahat, takpan po muna natin. At kapag kumulo, at saka natin ilagay yung mga kamatis. Ilagay po natin lahat para lumambot. At saka po natin haluin mga kaibigan. Haluin po natin ang haluin para kumalat po yung mga kamatis. At kapag sa tingin mo nahalo na, lagyan na rin po natin ng pamintang buo. Pamintang buo po, hindi durog. At pagkatapos takpan na po ulit. Magpiprepare na nga rin pala ako ng pipino salad. At syempre, binalatan ko muna. At pagkatapos mong balatan, huwag po natin kalimutang hugasan. Ayan, at 2 pirasong pipino ang gagawin nating salad. At pagkatapos kong balatan, tatadtarin ko na naman ng maliliit. Ayan, tatadtarin ko na. Naka-standing position pa yan. Close up ko na nga rin para maklaro mo. Inilagay ko na sa malinis na lalagyan. Nagtadtad ako ng luyang hindi na binalatan. Inilagay ko sa pipino. At pagkatapos, ilang pirasong sibuyas. Hihiwain ko nga rin pala ng maliit. Inilagay ko na rin sa pipino. Konting bitchin ulit. Konti lang talaga. Pinigaan ko na rin ng kalamansi. Mga 4 na piraso lang ng kalamansi, okay na. Instant pipino salad na, di ba? Marami pong benefits sa pipino mga kaibigan.
Wait.
Konting asin nga pala. At pagkatapos, haluin po natin ng haluin para ma-mix po at matunaw yung bitsin. Kasama na rin kailangan tunawin yung asin. At syempre, para maging masarap na na pipino salad. Ayan, natatapos na. Maghahain na ako mga kaibigan. At syempre, kapag ako nagluto, ako na rin yung maghahain. Ako yung chef cook eh.
Tara, kain na tayo mga lalabs. Sinigang sa kamatis na manok at saka pipino salad. Masarap sana kung nakahalo na yung sili sa pagluto. Pero kailangan kong ihiwalay kasi may mga bata at saka hindi naman kumakain ng maanghang yung asawa ko. Masarap sana kung halang-halang sa Bisaya pa. Pero okay lang basta meron lang namang sili. Aba eh kung nakapanood ka ng video ko at hindi ka pa nakapag-follow, abo ano pang hinihintay mo? Pag-follow na. Mag-iwan ka lang ng bakas para marisbakan kita. Ayan, at magpiprepare na nga lang din ako ng sili para maanghang. Tapos lalagay ko lang ng konting sabaw ng manok. Ayos na. Solve lang hapunan mga kaibigan. Ayan, at instant halang-halang na.
Basuka ba sa halang ay.
Medyo mapapasarap ang kain ko ngayon mga kaibigan. Lalo na at medyo maanghang. Madalas na nga rin ako napapa-unli rice na dapat eh nagdidiyeta ako. Dapat sa edad ko ngayon mga isang cup na lang ng kanin, sapat na. O siya, at maraming salamat sa mga nanonood ng video ko. Shout out sa inyo lahat. Lalong-lalo na po dun sa mga utang na hindi ko nabayaran.